Magandang gabi mga idol. Hulihin ko na yung mga manok ko dahil ayaw na dyan, no, sa kabila na yan. Natawid yung aking mga manok dyan. Pinangangain lang naman ng damo. So wala tayong magagawa kasi property nila yan. Ito yung bakod nila. So ito naman yung property ko dito. Diyan yung mga manok natin. Yun. Sinahuli ko na yung tandang. Diyan sila lahat. Ewan ko kung ilan mahuli ko ngayon. May nahuli na ako dito. Bali, tatlo na nang doon sa kulungan. Dalawang babae at saka isang tandang yung kulay pula. Tapos inuna ko yung sisyo muna. Bali limang sisyo. Yan. Ibigay ko to doon eh. Ipaalaga doon sa kaibigan ko si Kaloy. Diyan lang sa kabila. Ay, malungkot man. Dito din ako naka one K na viewers, isang video lang. Napakain ko yung aking mga alaga. Baka ngayon, kahit three K siguro wala na. <laughs> Sila mga idol, oh. Yan. Ito. Yun. So kung pwede nga sana mahuli lahat. Hulihin ko na lahat. Para iwas na tayo ng magulo na tao. Yun. Wala na. Tulungan mo ka.
Ha?
Tulungan mo ka.
Hindi natin yan.
Yan oh, yung inahin. Yan unahin natin. Kasi may sisyo yung
Teka.
may sisyo yung okay, hawakan mo. Ah, sige daw. Yung sisyo niya dalawa nang doon na. Tunayin natin. Texas to mga idol.
Malungkot. Hirap talaga. May mga tao kasi inggitero. Pwede naman sila sana humingi na lang sa akin. Hindi na sisitayin yung manok. Ewan ko ba. Talagang sisitayin eh. Di. Para walang gulo. Iyan ako na lang yan. Palaga na lang. Ay. Alam mo talaga mga utak ng tao. Sana abot to. Dito ka nga ba de?
Yan.
Oo, abot sana. Sama hindi abot.
Ayan sa baba.
Abot ka na. Patong ka na. Dali. Andun yung anak mo.
Ayan, dito na.
Ay, ay.
Ayan, alas.
Yun.
Ano siya?
Yun, ulit mo na. Hawakan mo sa paa. Eh. <laughs>
Mas tumalon.
Ano yan?
Pwede pa.
<clears throat> Hmm? Pulilyaso ka. Ayaw mo papahuli yung anak mo naghihintay. Saan na yan? Dito. Umakyat ulit?
Ay, diyan sa kabila.
Saan?
Sa kabilang puno. Hindi na kasi ng tao.
Ah, wala na din eh.
Wala. Yung tab. Yung isa, Sa taas.
Saan?
Ito.
Diyan? Baka bumaba, wala man dito sa puno.
Ito.
Yung dito?
Ito, ito sa gitna.
Saan?
Ito sa gitna.
Yung dito pumatong?
Dito. Ito. Ito.
Nako. Baka madali pa ng ahas yun.
Tayo ito sa taas.